Magandang araw! Today is holiday ng mga O F W dito sa Hong Kong. Ngayon ay nagkaayayaan, nagpunta kami dito sa may part ng Sai Kung, sa Long Kee, Long Kee Village daw yan na beach. Yan, diyan kami nagpunta guys. Tapos may falls sa may gilid dyan guys. Maraming falls. Tapos biglang umulan, lalong lumakas yung agos ng tubig. So yun guys, iniwanan ko sila doon. Nagpipicture sila doon sa may mga bato-batuhan. So yun, hinanap ko kasi sila, hindi ko sila nakita. So iniwanan ko na, pumunta ako doon sa falls na yan. At yan nga ako naligo. So inibutan ko nga dito yung mga, yung magjowa. Ayan guys, ginulo ko sila at ako <laughs> naman ay naligo. So ayan guys, at ang lamig ng tubig. So sulit yung pagpunta nga dito guys. Actually, ang sakit ng tuhod ko, isang tuhod lang yung masakit ko, pero nag, nung umakyat na kami, tas binaba na namin dun sa white sand ng beach na ang puti-puti ng buhangin, ay yun, ay nako guys, lalong sumakit yung dalawang tuhod ko, lalo na yung pagbalik. Ang pagbalik, yung pag-ahon ang mahirap guys. So yun guys, sulit naman yung pagpunta. Pero tagaktak talaga yung pawis, sobrang humid at napakainit, tas biglang umulan ng malakas, tas uminit na naman ng napakainit. So yun guys, yung weather hindi nga maintindihan. So yun guys, may nagdatingan na nga dito <laughs> tatlo at ginulo na nga ako at sila naman ang gumulo sa akin. So yun, at nag-umalis na rin nga ako yan dyan guys. Kasi naglaban na sila ng mga tent nila kasi umulan nga po guys at mga nalagyan ng buhangin yan, mga tent nila. Ang lamig ng tubig guys, parang ayoko na nga sanang umalis kaya lang marami na ngang nagdatingan at ayan na sila. Hinarangan nga yung aking video at napakabait nga nila. Ayan, tina-, ay, hinirangan nga nila ako dyan. Ayan o, tinan mo. <laughs> And then nga guys, at balak ko talaga na mag-falls na lang. So ayan, sumama nga ako kila ate. So may falls din naman dito. So ayan guys, nakapag-falls pa rin ako. So ayan guys, di nga lang ako nagkapagluto at nagpicnic-picnic. So ayan guys, kasi yung pinaon ko lang na kanin namin, na lunch namin, tapos sardinas lang yung available. Kasi Sunday, day off ko na nga, diba? Tas sa Lunes, day off ulit. So wala akong time na mamalengke at magluto na ng ulam. Kasi maaga nga daw magsisilaya. So ang aga ko nagising, nagsaing ako, nagdala ako ng sardinas. Ang ending, ako pa rin yung nag-antay sa kanila guys. Diba? Super late sila and then yun.
Lalong uminit yung ulo ko at sumasakit kasi ang ulo ko guys kasi ang aga kong nagising. So yun. So nawala din naman nung uminom ako ng paracetamol. May nakita akong paracetamol sa bag ko. So yun, o tas nakakain na ako. Ayun, nawala-wala konti. Then yung bandang hapon, bumalik na naman. Ayan o, ganyan kaganda yung view dito guys. And may mga kalabaw pa nga. Yung pag-ahon, akyat panaog lang nung pagpunta dyan guys ay napaka, napaka tarik. Ayan guys. Pero may hagdan-hagdan na nga yan guys. I-upload ko rin yung video na yon kung paano pumunta yan dyan guys. Kung gusto nyo pumunta, ayan. Uh, kaya lang ang sasakyan kasi pagpapunta dyan taxi guys. So yun, may pang taxi kami pero wala kaming ulam. I mean, sardinas yung ulam <laughs> namin pero uh, uh, tawag doon. At least may ulam kami, di ba guys? Kasi nga wala na nga time mamalengke. So yun guys, oh, yung magjowa na to ay ginulo ko na nga. Ayan, ako yung nakigulo na kasi init na init na nga ako dito guys. At gusto ko na nga maligo kasi yung tubig dagat naman, di naman din mainit yung tubig dagat. Kaya gusto ko din man yung magbalnaw na at makapagbihis para makauwi na kami.
Umalis at iniwan ko na nga sila.
So sila nagpipictures pa dun sa mga batuhan at magbabalnaw na at kasi hapon na nga rin sila dyan.
Ayan, ang dami naman nagdadatingan sa may Adobe. So ayan guys, at ginulo-gulo ko na rin po at magsisiuwian ng ating mga ka O F W dito.
Sana all may pinapaliguan.
Ayan, mga kunya sa Hong Kong.
Ayan, inggit man ako guys. Inggit me.
So ayan guys, at uh, dalawang araw na holiday.
And then yan nga, <laughs> and eto, ayan, oh, diba?
Yan, nalungkot ko pa yung mga kaldero nila dyan.
Daming gastos, ubos. Ayan guys, so enjoy naman yung pagpunta namin dito guys.
Yung dala-dala nilang baunan. Nagagawin ko nga sanang tabaw, sabi
Malansa yan. So ayan guys, decide na ako.